Ba ka?
Ano natanggal ito?
Siyempre naman.
Ano natanggal?
Ayun.
Arthritis yan eh.
Nung natanggal lumipat sa paa, nung lumipat sa
Mga ganyan.
Hindi lang linggo.
kamay, wala na rin po. Sabi ko, sana pala, hindi na ako Hindi ako nagsimba ng linggo.
Sobra man yan. Tatlong beses ang linggo. Hmm.
Naglumipat sa paa, makuha talaga.
Ay, yung importante pa lang hindi mo sinimbahan.
Tapos pag bumunat
Mali.
So parang gago naman to si John Dib. Kung ano-ano pinagagawa.
akong ganyan, Ate Tess, namumulikat na ako.
Oo, oo, masakit dito, oh.
Importante yung pang-araw.
Ang sakit dito, oh.
Naninigas, di ba?
Ako rin, may tumutusok.
Pinupulikat yung binti ko.
Lahi natin yan.
Sabi ko, ano ba to?
Sa tatay, ganyan eh.
Ano nga, Kevin?
Tiran niyo lang ako ng puti ah.
Ano yun, sa edad ba yun o sa lahi?
Ay, bumili ka ng gamot na ano, yung
Yan na.
Nagpawis.
Ben.
Papunas nga.
Yung may B. Ano ba yun?
Pag umalis ka, sabihin mo sa akin.
Feeling bangkay na naman si Bal.
Ano yun?
Para kang ano, abnormal.
Salve, B. Venom. Pinapahid.
Na ano?
Pag ano sa mga, oo, arthritis.
Totoo ba yun?
Kuha mo ako ng ano, maliit na upuan. Kay Kuya Bob. Pero mga Kuya Oboy.
Sa taas.
Kay Kuya Buboy, pero makuha.
Ano pangalan?
B. Venom.
Di?
Ay, nako, dyan din.
Wala rin nakita. Nagpapahid ako ng mga ano, pang-maanghang.
Ano pangalan?
Wala eh. Yun nga.
Di kasi, ang din yan.
Oo, wala rin. Hindi naman nawawala.
Huwag ka na inom ng inom na matatamis, huy.
O, ito nga, tingnan mo, hindi pa sa akin ganyan eh.
Yun.
Tingnan mo sa kanya, ang paa niya.
Hoy. Ano man? Ano man ito?
Ako rin eh, naninigas na rin daliri ko.
Hindi naman kasi yan naglalakad eh.
Ano ba yan?
Lagi nakaupo eh.
Mga matatanda na.
Ano, oy?
Tapos pag yung basa ka, di ba? No, pag
Oo.
O, yun.
nababad ka sa tubig.
Naninigas yung daliri ko.
Oo. Diyos ko, nararamdaman ko, naninigas yung mga paa ko.
Ay, abot mo nga yung iced coffee ko. Dave.
Yung ano, sakit natin yan eh.
Ay,
Diyos ko, sabi ko, pala na talaga matanda na.
Dave. Babad mo yung paa mo sa init na tubig, may asin.
Nako, ginawa ko rin yan, no, Oo,
O, inaraw-araw mo ba? Hindi.
Araw-araw.
oo.
Ano, bago matulog, no?
Oo.
Kahit anong oras meron ka pa.
Hindi, mas maganda yung sa gabi.
Anong oras?
Bago ka matulog.
Kung anong oras na time na meron ka.
Yun nga, bago matulog.
Walang magawa sa buhay nito eh.
Pero ikaw, ba, maaga, ano pa lang, ano pagtawag nito, maaga, baka makuha pa, maaga pa eh.
Makuha pa.
Uy!
Sa ano mo pa lang, eh, yung pa lang nararamdaman mo eh. Kaya ako nung ano na ako ng mais na tubig, wala na.
Ang botas ko yan, parang gago.
Ano?
Hindi ata ko, ano, nakatintinan yung
Mainit, mainit.
Mainit yung
kalan mo.
Ay, yung
kanan mainit.
Halin?
Hindi mo masyadong
kanin lang.
Maganda lagyan ng asin.
ginanon.
Ano?
Sabi nila.
Hinigpitan.
Bakit?
Maluwag.
Anong maluwag?
Ito, oh, hinigpitan mo ba to?
Bakit? Hinigpit mo?
Maluwag.
Hindi maganda maaga pa.
Tapos pag tumatayo ako sa higaan, hirap ako tumayo.
Ano, nahigpitan na?
Hindi pa siyempre.
Sabi ko, umaaray ako lang. Ano ba yan? Ano ba yung ano mo?
Masaya nagluluto.
Ako magluluto yan mamaya.
Ang guwe, niluluto na niya. Ang gaga, alas dos na.
Ulo?
Na.
Niluluto na niya. Okay, mainom ka na dun.
Sinabi niya yun. Ayan, nakakita Tessie.
Kulang yung ano mo, dapat apat na ano.
Yung apat.
Apat na...
Ayaw na nga ng Tita Rosie mo kasi nga, tama na raw yan.
Hindi, apat na ano yung liver spread.
Walang liver spread.
Ano liver spread?
Ano ba to? Kaldereta ba to?
Corn. Corn beef lang yan.
Dito kaldereta.
Liver spread. Ako nagli-liver spread ako ng spaghetti.
Naglalagay ako. Oo.
Ayoko.
Masarap, no?
Hindi sasarap.
Masarap, uy.
Sino ba maluluto?
Ha?
Masarap.
Sarap yan sa spaghetti.
Okay na yun, wala tayong pera.
Nestle cream ang ilagay mo.
Ayan, sabi mo, di ba masarap yung spaghetti ko?
Oo, isa rin. Saka Nestle cream.
O liver spread.
Saka Nestle cream. Sarap din.
Nestle cream, ano kayo?
Di, oh.
Oo.
Ano yun?
Matamis-tamis.
Nestle cream.
Ano kay Rosie?
Ayun, Nestle cream. Para maging kulay orange yung spaghetti.
Nakakasawa,
Wala lang, matamis na lang.
Hindi yun matamis. Ano yun?
Baka ano yun, macaroni. Na ano?
Kahit na hindi macaroni.
Tawag doon sa...
spaghetti buti.
Oo.
Spaghetti buti tawag.
Ano carbonara yung sinasabi nyo?
O carbonara.
<laughs> Carbonara yun.
Carbona sinara. Ayoko yun.
Ayoko nga ng carbonara.
Tapos, kala mo hindi ka mabibinat sa tabo-tabo ka ng tubig, ha? Wala ka pang ang opera na isang mata mo, ha?
Nagigib lang ako. Pinuno ko lang yung mga ano.
Pagbabasa ng tubig.
Hindi, pinuno ko lang yung mga lalagyan kahapon.
Tsaka yung pawis mo, bawal mo.
Pag nabinat ka, hindi ka nagagas, hindi ka na malilibre.
Mamamatay ka na.
Hmm.
Mamamatay ka kasi yung mata mo luluwa. Hindi, lumuluwa talaga yung mata. Lumalabas yung mata pag binat.
Sa loob pa naman yan.
Matigas ulo yan eh.
Tigas ang ulo mo, ha?
Takot bigla.
Ako nga, hindi na ako gumalaw ng ano eh.
Saka kung kumain, grabe.
Kaya pala nililibag na to, hindi pa rin naliligo hanggang ngayon eh.
Naligo kahapon.
Pati nga pagluluto no, si Marisa nagluluto sa akin.
Mamaya maligo ako. Dito lang ako pababa.
Bawal mauusukan yan.
Saka yung init.
Yung mainit at saka usok.
Kailangan niya may towel ka, magpunas-punas ka naman, nangangamoy ka na.
Naligo na yan.
Naligo ka?
Kahapon.
Araw yata.
Ano ulo binasa mo?
Hindi.
Katawan lang.
Ito lang.
O pwede.
Bawal mabasa yung ulo?
Bawal. Basain mo, kaya lang yung mata, hindi dapat.
Ano ka ba? Ba't yung beha doon
Bawal lang ang maluha niyan, maiyak eh.
naliligo? Hindi lang binabasa yung mata.
Ayun, ayan ang sinasabi niya, yan ang pinaka-number one bawal.
Ayan o.
Ano ba bibilin siya?
Yung cellphone.
Yan nga nasisira nakakasira ng mata.
Mantika?
Nabibinat ang mata mo dyan.
Paminta?
Hindi ko kasi sinabihan ng doktor na inoperahan siya. Ano mo
Cellphone-cellphone pa rin. Oh. Sinabi
Araw-araw, oras-oras ang patak ng gamot niyan.
Oras-oras nga.
Oh.
Kapapata ko pa lang eh.
Sigurado kayo na oras-oras mo. Matutuyo yan pag inagwatan mo yan.
Huwag ka muna dapat mag-cellphone para naman itong ewan.
Kaya yan oras-oras para hindi matuyo ang mata mo.
sino sunog doon sa may pasig daw?
Malay ko.
Pero luwag-luwag ng pasig.
Ang laki ng Pasig eh.
Kaya nga eh.
Kagabi kahapon naman sa ano naman, Pasig. Hindi na. Sa Pasig kahapon naman.
Nasa Pasig ko kagabi. Sabi ko, ano, bebe, eh, luwag-luwag na pa.
Pero chinat naman ni Manulin sila, ano, California, sila Baluga. Sila Hobit, di ba? Malayo daw sila. 2 oras na.
Baka southern sila. Baka southern. Yung kamag-anak nyo.
Basta sabi niya malayo, 2 oras daw ang